Kaislaw, tayo muna sumilaw at malakas ang ulan.
Tayo magpapatila-tila muna. Oo, hindi naman pwedeng sayiin at ay galing sa trabaho. Naku, mapapasma.
Tunay nga, dito muna tayo.
Papatila-tila muna. Utoy, may natawag sa akin. Sino ka, are?
Kanyang ina. Naku, yang inyong asawa.
Ah, are?
Oo, sagot.
Hello?
Hello, kanyang ama. Nasaan ka na ga?
Nako, ay inabutan kami din ng ulan sa daan. Andin kami sa tabing kalsada. Kayo'y kumain na. At mamaya na ako pagdating ko. At kami magpapatila. Oo. Oo, oo, oo. Mamaya-maya kami at napakalakas ang ulan. Sige, sige, sige.
Hindi ka makakain sa inyo nang wala ka. Hindi mo naman dala ang kaldero.
Ay, sanay utoy sa amin ng sabay-sabay nakain, lalo na sa hapon.
Ala, sa amin eh, kanya-kanya ng lusot.
Sabay-sabay.
Pagka ikay wala, ay siya, ubos ang iyong pangulam. Wala kang dadatngan.
Sino naman, are?
Ay nako, ay si kumpare, natawag.
Ano si pare, ulang-ulan eh. Hello, pare.
Hello, pare. Nasaan na kayo? Pare na kayo. Luto na ang pulutan.
Luto na. Paparyan na kami, paparyan. Pare, pare, mag-iibay si pare. Alam ka pulutan.